So sa inyo mga idol, it's me again, jherfix, and today's vlog natin, papakita ko lang sa inyo kung paano magpalit ng thermoswitch dito sa 4A FE na Toyota Corolla. So, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung bell button para always kayo updated sa mga latest video na ina-upload natin sa channel na ito. Pagpasensyahan nyo na rin, medyo maingay yung ating backgrounds. Okay lang din yan kasi nasa kalsada lang din naman tayo. Kaya pinapalitan ko yung sensor na to kasi nga yung fan, once na nag-trip na siya or nag-trigger ng isang beses, hindi na siya umihinto. So, tinesting ko siya na i-disconnect, tuloy-tuloy, okay din naman yung kanyang supply, power, and grounds. Kasi kapag ka sa mga 1 pin ito, pag dinisconnect mo yung socket, magti-trigger yung fan kapag ka naka-ignition on. Alright? So, ganun lang yung pagtetest kung may problema ba yung inyong electrical o may problema yung inyong switch. Okay? Pero bago ang lahat, kailangan pag gumagawa kayo ng ganito, kailangan malamig yung inyong makina. Tsaka alamin nyo kung thermoswitch ba or ECT sensor yung nakalagay sa makina nyo. Kasi iba-iba yung design niyan. Hindi dapat tayo magkamali dito. Ito yung 1 pin ng mga Toyota Corolla thermoswitch. 1 pin lang to. May mga dalawahan. Kapag tatluhan, ECT sensor yun. Okay? Ito naman yung isa, 2 pin ECT sensor. Ayan. May mga sensor din na ECT, 3 pin connector. Para sa gauge yun, mga lodi. Sunod naman, yung thermoswitch na ibang klase. Ito naman yun. Ayan. Madalas, ito yung nakikita nyo na thermoswitch. 2 pin. Pagka dinisconnect mo yung socket, hindi ikot yung fan na magti-trigger kahit naka-ignition on. Kailangan mo pa i-bypass yung dalawang terminal sa socket. Okay? Halimbawa, itong terminal, disconnect nyo yan, yung socket. Then, i-bypass nyo ng wire. Pagdugtungin nyo or pagdikitin nyo para mag-trigger yung fan. Pag hindi mag-trigger yung fan na nakarekta yan sa mga dalawang connector na to, ibig sabihin yan, may problema sa electrical nyo. I-check nyo muna electrical bago yung switch. Halimbawa, umikot yung fan natin, okay yung ating control wires. May problema sa thermoswitch. Okay? Yung iba naman, wag tayo magkakamali dito mga idol kasi yung ECT sensor natin, ganito, ay kapag ka dinikit natin yan or binaypass yung wire niya, Hindi gagana yung fan. Gagana lang yung fan yan kapag ka naka-ignition on, naka-disconnect yung socket. Kasi magti-trigger yon yung fan. Magiging negative 40 Celsius. Pero kapag ka nirekta natin yan, pinagdikit, ang lalabas naman ay bias. Bale magkakaroon siya ng 220 Fahrenheit. Yung pinakamataas na temperature reading yung mababasa, lalo na pagka hinok nyo yung scanner nyo. Okay? Kaya hindi nagtitrigger yung fan. Kaya alamin natin kung ECT ba yan or thermoswitch. Baka kasi may nalilito. Tulad nito. One pin, thermoswitch. Meron din dito ECT sensor. Tingnan nyo. Ayan. Ito yung ECT sensor natin mga idol. Tapos located naman dito yung thermoswitch. Ayan. Dito naman. Alright. One pin terminal. Yung iba, dalawa. Dalawahan. Tapos sa likurang bahagi naman dito, dito naman yung kanyang temperature reading. Ayan. Bibilugan ko na lang. Ayan yung temperature reading niya ng cooling system natin. Tatlo. Tatlong klase yan. Nung una kasi, kaya pinapalitan ko to, yung umabot siya ng 92 degrees Celsius, pag open ng thermostat, yung switch ay nag-trigger. After nun, hindi na ulit namatay yung fan. Kaya nagdesisyon ako na papalitan yung switch niya. Ito yun. Kailangan meron kayong drain pan sa ilalim, tapos malamig yung makina bago nyo tanggalin. Tapos kung gusto nyo hindi maubos lahat ng coolant nyo, gawin nyo. Eh hindi naman talaga halos lahat mauubos eh. Lagyan nyo ng sapin. Kahit plastic, takpan nyo. Eh kung malamig naman yung makina, hindi naman kayo mapapasok. Okay? Tapos tingnan natin kung magiging okay na yung ating fan. After ma-reach niya yung nasa optimal temperature niya, tingnan natin kung magte-trigger yung fan tapos mag-off after ng mga nasa 87 Celsius. Okay? Mga ganyan. Kita natin ang 17. Kita ng tamang-tama. <clears throat>
Siguro dito yung bahay ko. Yung diretso to. Ito pa nakabukas.
Ngayon na ba nila?
Kaya lang magkaiba lang kami ng daan kasi bumaba ako.
Ay!
Doon kami sa ano, taas na
Yung bumubula pag pinipiga.
Okay na yan. Tapos sinasalinan natin. Tingnan kung may mga bula-bula pa. Tanggalin natin dito. Piga-pigain lang natin yung hose. So, kailangan pagka magpapa-andar tayo ng fan o paganahin yung fan, kailangan naka-turn off yung ating aircon. Tapos hintayin natin umikot yung fan. Para mag-open yung thermostat, umikot din yung fan trigger.
Nabasa. Ayan, wanda na.
Mana na?
Ay, buga pala.
Hindi pa. <laughs> Wait lang tayo.
Wala pang kalahati siguro.
Talaga maganda si Toto pintura, no? Maganda talaga, no?
Kailangan kapag halimbawa nasa mga 90 to 95 degrees
Kasi 3 taon na yan, tayo?
Meron.
umikot yung fan.
3 taon na yan.
Tapos kapag ka napalamig ng radiator, nasa mga
Meron
Pangkaso kasi talaga ito, eh, no?
87 Celsius.
Pangkaso.
mga 3 taon kasi.
Okay.
Sobra pa nga siguro.
Pagka nag-reach yung 87 Celsius, magta-turn off yung fan.
Yung Corolla nga, ito ito, maganda ito, no?
Pero
Yung Corolla din sa Manila.
hindi na nakita yun ah.
Yung pula.
Oh.
Pero hindi na siya triggered.
Kinuha niya.
Bakit pumunta ka rito?
Hindi. Nung una kasi, paminsan-minsan, nagkakaproblema siya.
Eh, bago pa yun eh.
Ha?
Hindi humihinto yung fan.
Bago ito, tagal na to.
Ngayon kasi okay siya eh.
Wala ka pa nga eh.
Yung pag-testing ko eh.
Ilang taon ka na dito?
Tatlo.
Oh, di.
O ba yung bike ipapasok kami doon?
Mainit-init. Okay naman yung thermostat natin.
Oh, tapos pa yung mga ilaw.
Yun yung mag-ano.
Okay, dapat dyan lang yan.
Nasa gitna pa rin? Dali pa lang sa libre na tingin ko.
Wala sir, mababa pa sa gitna.
Ayun ba?
Yun, mana na. Natin. Ayan, umigop na.
Ano yung tank yan?
Okay, okay.
Ako sir, oh.
Ayun, namatay.
Patay na.
Ayos.
Baka sira naman yung fan.
<laughs> O, hintayin natin na gumana ulit.
Andar na naman yan, andar. Andar yan. Maya maya.
Ay, isa pa, pagka nag-drop yan, ay pag tumaas ulit, tayo natin yung isa pang para matanggal talaga natin yung hangin sa loob.
Lahat yun, hindi mamatay.
Pangalawang ikot, hintayin natin. Tayo, pakilagyan na tayo ng coolant tayo.
Ayos ah.
Nagkaroon na ng vacuum.
Automatic.
Ayan o. Sige, lagyan na.
Automatic.
Ayan, lagyan lang. Tapos wait tayo na mamatay.
Ayos, patay na sir.
Ayos na, umikot na.
Pakipatay na ng makina sir. Alright. Okay. Dito na tayo maglalagay ulit ng tubig. Tapos reserva. Tinanggal din yung reserva kanina. May laman pa ba to?
Yan, hindi ka na maglalagay dyan.
Meron pa sir. Sakto pa lang. Hanggang dito siya. Gilid.
Hindi na automatic.
So yun, wala naman siyang leak. Tapos gumagana na rin. Dati kasi kapag ka nag-ACC ka, umiikot na agad yung fan. Good thing para dito sa ganitong surplus na thermoswitch.
Dadalhin din natin ito, tatapon din.
Yan, oh, may marka. Hindi siya yung replacement na brand new. Okay, yun lang mga idol.